Isipin mo ang eksena. Si Jesus ay papalapit sa Capernaum matapos magturo sa maraming tao. Biglang may nagpadala ng mensahe, isang Roman centurion. Hindi siya Hudyo, hindi rin kabilang sa bayan ng Diyos. Kilala siya bilang sundalo ng Roma, may mataas na posisyon at sanay mag-utos. Pero higit sa lahat, may puso siyang may malasakit. Dahil imbes na pabayaan ang alipin niyang may sakit, inalagaan pa niya ito at nakiusap kay Jesus para gumaling. Hindi ito pangkaraniwan sa panahon nila. Una, bihira sa mga sundalo ang may malasakit sa kanilang mga alipin. Kaya nung humiling siya kay Jesus, hindi ito para sa sarili niya, kundi para sa iba. Pero isa sa mahalagang sandali, nang sabihin niya, "Panginoon, hindi ako karapat-dapat na puntahan mo sa bahay ko. Sabihin mo lang ang salita, gagaling na ang aking alipin." Luke seven verse seven. Grabe, di ba? Walang espesyal na ritual. Nauunawaan niya na sapat na ang salita ni Jesus. Para sa isang sundalong sanay magbigay ng utos at sundin ng iba, nakita niya na si Jesus ay may higit na autoridad. Isang salita lang mula sa kanya, at gagaling ang kanyang alipin. At dito pumasok ang kakaibang reaksyon ni Jesus. Sa buong Biblia, may dalawang pagkakataon lang na na-amaze si Jesus. Ang Greek word na ginamit ay thavmazo, ibig sabihin ay to marvel, to be in awe. Una, na-amaze siya sa faith ng centurion na nabanggit. Pangalawa, na-amaze siya sa kawalan ng pananampalataya ng sarili niyang bayan. Kung sa centurion nakita ni Jesus ang kamangha-manghang pananampalataya, ibang-iba ang nangyari sa Nazareth, ang kanyang sariling bayan. Doon siya lumaki, doon siya kilala bilang anak ng karpintero. At nang bumalik siya para magturo sa sinagoga, nagulat ang mga tao. Pero hindi sa mabuting paraan. Hindi ba't siya'y anak ni Maria? Kapatid nila Santiago, Jose, Judas, at Simon? Kilala natin ang pamilya niya. Mark six verse three. Imbes na tanggapin siya bilang Mesaya o tagapagligtas, binawasan nila siya bilang simpleng kapitbahay. Ang familiarity nila kay Jesus ay naging hadlang para makita nila ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. At ang resulta? Hindi siya nakagawa ng maraming himala doon, maliban sa ilang tao lamang na kanyang pinagaling, at siya'y namangha dahil sa kanilang kawalan ng pananampalataya. Mark six, five to six. Isipin mo yon. Ang mismong mga taong malapit sa kanya, sila pa ang hindi nanampalataya. At doon siya na-amaze, pero hindi sa mabuti, kundi sa kanilang unbelief. Minsan, ganun din tayo. Matagal na tayong Kristiyano, matagal na tayong nananampalataya, Pero dahil sobrang pamilyar na tayo sa mga bagay ng Diyos, nagiging routine na lang. Nagdarasal tayo pero parang automatic lang, hindi na galing sa puso. Binabasa natin ang Bible pero parang checklist lang, hindi na fresh revelation. Umaawit tayo sa church pero minsan wala nang alab, parang lyrics na lang na inuulit, parang mga taga-Nazareth, minsan alam natin ang lahat tungkol kay Jesus, pero hindi na natin siya hinahayaan na ipakita ang kanyang kapangyarihan sa ating buhay. Kaya imbes na himala, ang nai-experience natin ay kakulangan. Tanong ko, na-fall ka na ba sa trap ng pagiging familiar kay Jesus? Na parang sanay ka na sa kanya kaya wala nang expectation? Isang remarkable na eksena ang makikita natin sa centurion. Siya ay isang opisyal ng Romanong hukbo. Hindi Hudyo, hindi kabilang sa mga chosen people. Pero nang humingi siya kay Jesus ng tulong para sa kanyang alipin, napansin natin ang kanyang malalim na pananampalataya. Sabi niya, "Panginoon, hindi ako karapat-dapat na pumasok ka sa aking bahay. Ngunit magsalita ka lang at gagaling na ang aking alipin." Napakasimple pero napakalalim. Ang centurion ay sanay sa chain of command. Kung siya na may authority ay sumusunod at sinusunod, mas lalo na si Jesus na may authority mula sa Diyos. Kaya para sa kanya, hindi kailangan ni Jesus na pisikal na pumunta. Sapat na ang kanyang salita. Minsan tayo, hirap tayong magtiwala sa salita lang ng Diyos. Gusto natin ng proof, ng sign, ng visible result bago tayo maniwala. Pero ang tunay na pananampalataya ay nagtitiwala kahit hindi pa nakikita. Hebrews eleven verse one. Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Kung ikaw ang senturyon, sapat na ba sa'yo ang salita ni Jesus? O kailangan mo pa ring makakita bago ka maniwala? Ang hadlang ng kawalan ng pananampalataya. Kung faith ay nakaka-unlock ng miracles, ang unbelief naman ay nakaka-block nito. Sa Nazareth, si Jesus mismo ang hindi nakagawa ng maraming himala. Tandaan, hindi dahil kulang siya sa kapangyarihan, kundi dahil kulang ang mga tao sa pananampalataya. Minsan, tayo rin ay humaharang sa sarili nating answered prayers. Humihingi tayo kay Lord ng provision, pero lagi tayong nag-aalala kung sapat ba ang pera. Nagpe-pray tayo ng healing, pero lagi nating iniisip, baka hindi talaga ako gagaling. Nanalangin tayo para sa breakthrough, pero agad tayong sumusuko kapag may delay. Ang unbelief ay parang invisible wall. Hindi natin nakikita, pero ito ang humaharang sa daloy ng biyaya ng Diyos. Kapag hindi agad natutupad ang panalangin mo, pinipili mo bang magtiwala pa rin? O bumabalik ka sa doubt at fear? Pero paano nga ba natin palalakasin ang ating pananampalataya? Sabi ni Paul sa Romans ten verse seventeen, "Faith comes by hearing and hearing by the word of Christ."
Ibig sabihin, hindi automatic ang faith. Ito ay pinapalago. Number one, regular sa salita ng Diyos. Hindi lang tuwing linggo, kundi daily nourishment. Number two, prayer life. Hindi lang humihingi, kundi nakikinig din sa Diyos. Number three, surround yourself with faith-filled people. Ang doubt ay nakakahawa, pero ang faith ay mas nakakahawa. Number four, look back sa past faithfulness ng Diyos. Tandaan mo ang mga panalangin na sinagot niya noon para may lakas ka sa ngayon. Hindi sapat na umasa lang, nalalakas ang faith mo over time. May ginagawa ka ba ngayon para i-feed ang faith mo? O hinahayaan mong lumamig ito? Meron lang dalawang posibleng response ng puso natin kay Jesus. Una, pananampalataya na nagbibigay daan sa himala, o kawalan ng pananampalataya na humaharang sa himala. Ang tanong, ikaw? Kung mamimit mo si Jesus ngayon, sa tingin mo ba maa-amaze siya sa faith mo? O sa unbelief mo? Dito nakasalalay kung paano niya kikilos sa buhay natin. The choice is ours.